<clears throat> Grabe na naman tong init ng umaga. Mamaya nga hapon to, dali na naman to sa ulan. Sana hindi na. Uminit na oh. Oh, si Pani, pauho lang. Tangali ka na, oy. Hmm.
Nagigila na talaga ang ibang bansa, no?
Oo.
U S?
So, yun guys. So, maaga tayo nakalatag. Oh, blema mo. Mayroon, bawal utang ah. Eh, bahala ka sa buhay mo. Manigas ka dyan. Wala pang buhay na mano, utang ka kagad. Ako, pautang ano? Redors. Yeah, bo, labas mo na. <laughs> Maagang naglukuhan guys. <laughs> At yun, dito sa kabila, puno na rin. Kasi maaga kaming nakarating, namalengke kami kanina. Masarap rito. Dadalawa na lang yan. <laughs> Masarap yun, ano, dalagang bukid. Ah, punong-puno na tayo guys. O sana hindi na magulan to. Para makabenta na tayo ng maayos. Yun, good morning mga kahamog. Pakishare ng video, pakisubscribe na rin sa lahat ng hindi nakapag-subscribe. Ayan, supportahan nyo po ang aking hanap buhay dito sa Gulayan. Yan, thank you and God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat.